Sa case po na ito, putulan po siya ng O-ring sa torque drive. May chance po na sumabog po yung grasa natin sa loob nun. Pwede po siyang maging cause ng dragging doon sa ano natin, sa panggilid natin. Kaya po nire-recommenda po namin, kada six thousand kilometers po, dapat po nagpapalinis tayo ng panggilid. Kada po magpapalinis po tayo ng ano natin, ng C V T natin, kailangan po natin i-check lahat ng mga oil seal, O-ring sa torque drive, mga bola, tapos po yung mga grasa natin dapat po is bago para hindi po siya nagiging maputik sa loob ng ating torque drive. Yung mga mekaniko din po natin is mga marurunong, magagaling po at mga meron po silang mga training, kompleto po sila sa training natin. Kaya hindi na rin po kayo mangangamba sa pagpapagawa natin dito dahil kompleto, kompleto din po ang mga pyesa natin dito. Ang mga pyesa po natin dito is mga genuine po, original po. Kaya po dapat ma-P M S po natin ng maayos ang ating motor, hindi po tayo mangangamba na masisiraan o kaya mangyari sa atin yung mga ganong mga pangyayari.